Ah, kabababa lang ni Lolo sa Mount Napulauan. Umakyat kami ng, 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 ng Mount Napulauan. Ah, nakababa kami is nine, nine o'clock. Umalis kami ron nine, uh, umalis kami sa summit uh, nine, nine A M ng umaga. So, nag-trek kami. Ano yung traverse natin? Ano yung traverse natin? Yung, ah? Hapaw. Yung, yung dinaanan namin Hapaw Trail pababa. Pababa ng uh, Mount Napulauan Summit. Napakahirap. Bumigay ang tuhod ni uh, Lolo. Gusto ko lang uh, i-flex at pasalamatan yung aming mga guide at porter. Ayan sila. Si Gilbert, si Joseph, si Ben, si Raul, at saka si Christopher. Sila yung, at saka meron pang isa, si uh, Aladdin, yung anak ni Joseph. Uh, as a token of appreciation, eh, gusto namin silang bigyan ng konting, konting ano, uh, token of appreciation para sa, para kay Lolo, from Lolo at sa mga grupo namin from, from M I A A. So, yun, ito, bigyan natin sila. Si Joseph, siya kasi yung nagkarga ng ano ko. Magkano yung sa'yo mo, Chef? So, bigyan kita ng four five. Hindi matitira pa ba? So, four five kasama na dyan yung ayuda mo. Bali, three five yung bayad ko sa gamit. three five plus yung one thousand na ayuda mo, four five. Ayan. Tapos, ah, uh, si ano, uh, laki ng hirap sa amin ni ano eh, ni Gilbert, kasi siya yung sweeper. Eh, si Lolo, masakit na tuhod, siya yung umalalay sa atin. So, bigyan natin ng one five. one five. Okay. Yung mga port, si ano, si kay Aladdin to, bigay ko sa kay Joseph, kay Aladdin. Kay Aladdin, tapos tatlong porter na lang kung kulang. Okay, yung tatlong porter, o, tig isang libo rin kayo. So, maraming salamat sa, masa, pare, pakiabot mo. Maraming salamat sa mga serbisyo nyo. Tsaka pakibigay na rin sa nagluto ito. Yung sa nagluto ng pagkain namin kay Joseph. Kay Joseph.
Kuya, may dalawa pang five.
Ah, titignan ko. Ah, wala eh. Wala na ma'am, naibigay ko na. So, yun. Ah, ah,
Asa na five hundred mo?
Diba, binibot ko.
Ayun, nagdagdag pa. Nagdagdag pa yung isang kasama namin, si Engineer Vivian. Yan, nagdagdag pa siya. Ang kasama namin sa trail. So, from the bottom of my heart, nagpapasalamat si Lolo sa aming mga guide at porter. Kung kailangan nyo ng mga contact, pag gusto nyo, yung mga hikers na gustong umakyat ng Napulauan, i-display ko dyan yung kanilang contact number at pangalan at sila ang contact niyo. Sila yung ano rito, sila yung uh, si Joseph is yung presidente ng mga guide dito sa Napulauan. Tama ba? Tama? Yun. So, i-display namin yung pangalan niya at saka telepono para maging gabay nyo sa kung sakaling gusto niyo pumunta rito, eh sila ang kontakin nyo. Sigurado hong ano, ma maiga-guide kayo ng maayos. Yun lang. Bye-bye.